Hello everyone! Ngayon na lang ulit nakapag-video at ngayon lang ulit nakalabas. Ay, matanda na si Lola. Ayan. <laughs> Ah, ay. Hmm. Yan, makalbo na pati ako. Ano. Welcome to my YouTube channel, Lhyne Palermo. Hello everyone. Matagal-tagal na walang video, ngayon lang ulit nakalabas. Ito po kayo dito, maganda po ang view. Lugar. Ah, ngayon lang nakalabas. Ano yung anak mo? Mga bato-bato, laki. Mga isda din, meron mga kuhol, giant. Ayan. Meron, oh. Okay. Ayan, oh, kasi mayroong itlog. <laughs> Isda. Ayan. Walang isdang makita. Ayan. Ay, meron. Yung mga kuhol, oh, may shell. Ayan. Dami. Ang daming shell. Yung gusto kong hinahanap, oh, wala man lang makita yung ano ba, yung ampalayang ligaw o kaya mga saluyot. Wala dito makita.
Ito, oh. Wala na. Ayan, yung mga isda. Ganda. Oh, ang ganda ng kalangitan, oh. Oh, oh, oh. Tapos meron pa doon yung sa taas. Mas maganda yung ano doon, oh, yung view. Lapit na tayo ulit. Ayan ang natin. Ayan. Madumi nga lang ang tubig. Walang makita. Ayan. Oh. Daming tao, guys. Tapos meron yan, oh. Kung mayroong maihi, may C R. Ayan. Tapos andun na yung tulay. Ayan yung tulay. Ikot ng sa ikot. Meron yung daan doon sa punta doon. Ayan. Oh. Oh, ayan. Daming tao. Oh, parking lot. Yan. Tapos yun yun yung tulay.
Yan. Yan yung tulay. Yan. Dito kami oh, sa park ng ayan, ayan. Yan, dito kami. San Soho tayo. Ayan yung tulay. Okay na guys, hanggang dito na lang ang aking video. Bye bye!